Bali, taga Tanza, Cavite po si sir at ito po yung isang pares pa ng kanyang paa o kuko. Baka kasi po mamaya sabihin niyo po ay repost ulit o na-upload na po ulit to. Hindi po, yung kabilang paa po ito ni sir, kuko niya. Salamat po. Dura po ba? Dilaw eh. Sabi mo sir, pag masakit ha? Bali si sir nga po pala ay takot magpalinis talaga ng kanyang kuko. Eh ngayon po ang kanyang asawa kasi gustong dumayo para makapagpalinis at mahina daw po ang pain tolerance ni madam. Kaya to si sir eh nagpalinis na rin kasi nga po sabi daw ni madam ay hindi masakit siya maglinis. Dahil yun nga po, nagtry na rin po si sir na magpalinis. At ito nga po yung kuko niya. Sa tagal po, taon na po hindi nagpapalinis si sir at takot din po magpalinis. Kaya kung mapapansin nyo yung kuko niya, ay punong-puno na po ng lupa, kalupaan sa kuko. Pero ito po yung mga kuko na gustong gusto kong linisan mga ka-ingrown kasi mas lalo kong ginaganahan kahit na sensitive yung kuko ni sir sa mga gilid kasi nga po manipis. Ayan, carry bells pa rin kasi nga po sarap linisan mga ka-ingrown. Ito, hindi naman siya ganun ka ano.
Pero tinatapatan ko. Purple na yan. Nakalaban ko yung, nakatalo ko yung green. Tapos nakalaban ko yung
Yan. Enjoy naman ate. Enjoy.
Opo. Yun nga lang, may kapalit.
Bakit po?
Yung magkabilaan ko ng paa masakit.
Eh kasama yun talaga sa paglalaro.
Kasama yan sa pagtanda. Kasama sa atin. Pero yung
Sakit po?
Naiyak talaga siya eh. Naiyak. Nagtatawa lang siya na lumagay yung ano. Pero sabi niya, okay lang naman para naman talaga ng paa niya yan. Yung may nababalik niya.
Dito tumusok yung kuko eh.
Kahit na-injured si Tita, kahit na-injured siya, nilalaban niya pa rin mag-ano.
Ilalim. Mag-thank you ka kay Athena kasi ginising ka niya.
Kaso baka maano to eh. Kaya 7 ulit kami may ano eh. Kailangan ko ng alarm.
10 million or $1 or 100 million or friend.
Sakit, sir. Hilahin ko ah. Ayun na po to. Wait lang. Parang di lumaban yung tatanggalin ko. Sabihin nyo lang kung masakit. Manipis nga lang yung gilid niya. Hindi ko po siya idiretsong ipupush. Ang gagawin ko po ay medyo putol-putulin ko. Kasi hindi po siya pwedeng pang diretsuhan. Manipis lang yung gilid niya. Makapal yung ingrown pero yung dry skin, manipis lang. Yung bahay dry skin niya, maaari siyang magsugat pagka hinila ko siya ng ano. Kaya putol-putol lang gagawin ko. Pero itong pagputol na ginagawa ko, sure ko naman na makukuha ko siya ng buo. Kasi hindi naman talaga siya panghila. Sarap sana linisan, kaya lang sensitive yung balat. Tapos yung kuko nyo dito, ito, yung parting to na maitim, sadyang maitim talaga siya. Ayan, sinasabi ko sa mga manunood, itong kuko po ni sir ay may itim dito sa gilid. Pero hindi po siya ingrown mga madam. Tsaka hindi siya pwedeng hilahan ng dry skin. Kasi nakikita ko na yung nagiging itsura ng kuko ni sir. Putulin ko yung dry skin pero kukunin ko siya. Sakit, sir.
Hindi.
Sakit.
Ito po. Sakit? Ha?
Hindi po.
Okay, sorry sir ah. Hindi ko kasi gaanong narinig. Yan po.
Hindi po.
Baka akala nila magalit na ako, no.
Ay, si Mikey versus Bibi.
Medyo ano ko sir ah. Ayan po. Diretso.
Thank you, Patoy.
Liya na lang daw.
Yung nakunin natin yung ngipin natin, kulay orange.
5 minutes ago.
Yung na lang ulit po.
Sige sir.
Yun! Madaming mumo. Nakita ko muna. Yung madaming mumo.
O di pagkatapos nun, si Bibi yung may lalaban.
Nakita ko yun. Madaming mumo.
Mukha ka.
Ay,
Nana.
Huwag kang magbabasa, sir, ha?